Ang top U S Pacific Commander ay nanawagan para sa agarang pagtugon sa tumataas na banta mula sa China. Si Admiral John C. Aquilino, ang pinuno ng U S Indo-Pacific Command, ay hinimok ang Estados Unidos at mga kaalyado nito na manindigan laban sa Beijing. Sa pagsasalita niya sa Virtual Aspen Security Forum noong Miyerkules, sinabi ni Admiral Aquilino na ang estratehiya ng Estados Unidos na tinawag na Integrated Deterrence laban sa China ay kritikal umano sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Tinukoy rin ni Aquilino ang mga ginawang probokasyon ng China kabilang na ang pagpapahiwatig ng Beijing na muling kontrolin ang Taiwan, pagkulong sa mga nagpoprotesta sa Hong Kong at paglabag sa karapatang pantao ng mga Uyghur Muslims, at dahil dito ay nanawagan ang nasabing Pacific Commander sa mga puwersa ng Estados Unidos na bilisan ang paghahanda para sa isang potensyal na hidwaan. Ang China ay inaangkin ang higit sa siyamnapung porsyento ng resource-rich na South China Sea bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Samantala, ang Estados Unidos at mga kaalyado nito ay regular na nagsasagawa ng mga Freedom of Navigation Operations sa estratehikong karagatan na kung saan ay dumadaan ang humigit kumulang dalawampu't limang porsyento ng lahat ng mga pandaigdigang kalakal. Naglabas ng babala ang Admiral habang inihayag naman ng India na magdi-deploy ito ng apat na mga warships sa South China Sea upang sumali sa gagawing military drill ng Estados Unidos, Japan at Australia. Sinabi ng Defense Ministry ng India na kasama sa dalawang buwan na deployment ay ang pakikilahok ng kanilang mga warships sa Malabar naval exercises at bilateral drills kasama ang mga naval forces na nagmula sa mga bansa sa rehiyon. Sa isang pahayag, sinabi ng Defense Ministry na these maritime initiatives enhance synergy and coordination between the Indian Navy and friendly countries based on common maritime interests and commitment towards freedom of navigation at sea.
Sa ibang kaganapan naman, naglabas ng isang matinding babala ang China tungkol sa ginawang deployment ng aircraft carrier ng United Kingdom sa South China Sea. Ang H M S Queen Elizabeth at ang Carrier Strike Group nito ay dumating na sa South China Sea at nakatakda itong maglayag sa pinagtatalunang karagatan kasama ang walong iba pang mga vessels upang ipakita ang kakayahan ng nasabing bansa kay Chinese President Xi Jinping. Sa isang mabangis na babala laban sa United Kingdom, sinabi ng mga Chinese state media outlets na ang Britain ay hindi dapat sinusubukan ang sarili nitong kapalaran sa South China Sea. Inamin naman ng Global Times, isang state media outlet ng China, na ang H M S Queen Elizabeth Carrier Strike Group ay hindi pa gaanong nakakagawa ng anumang partikular na aksyon na posibleng makakuha ng atensyon mula sa publiko. Ngunit sa isang editorial, binalaan ng Global Times ang Britain at sinabi nito na obligado ang nasabing bansa na sundin ang mga patakaran sa South China Sea. Sinabi rin sa artikulo na ayon sa Washington Examiner na ang espesyal na ugnayan ng United Kingdom at Estados Unidos ay magiging makatotohanan lamang umano kung si Prime Minister ay magdi-deploy ng isang British warship sa loob ng twelve nautical miles malapit sa mga artificial islands ng China. Dagdag pa nito na sa ngayon ang China ay nananatiling kalmado, ngunit hindi ito nangangahulugan na babaliwalain lamang ng China ang mga ginagawang probokasyon ng kanilang mga kalaban at hindi rin umano ito nangangahulugan na ang mga kaalyado ng Estados Unidos ay maaaring matuto sa mga ginagawang mapanganib na aksyon ng U S military. Sinabi ng artikulo na maaaring maging agresibo ang China tungkol sa pagpapaalis sa mga warships ng ibang mga bansa anumang oras sa hinaharap ang pagtigil sa mga naturang ilegal na panghihimasok na kung saan lumalabag sa territorial waters ng China ay isang pakikibaka na balak paigtingin pa ng komunistang bansa. Pinayuhan rin ng Global Times ang mga kaalyado ng Estados Unidos na maging maingat, panatilihin ang malayong distansya mula sa itinakdang red line ng China at pigilan ang mapanganib na hakbang habang pinapalakas ng Beijing ang mga pangdepensa nito sa South China Sea. Sa isang direktang pagbabanta laban sa Britain, sinabi ng artikulo na ang ideya tungkol sa pagkakaroon ng military presence ng United Kingdom sa South China Sea ay mapanganib.
Iginagalang umano ng China ang paglalayag ng British Navy sa South China Sea na ipinagkaloob ng internasyonal na batas sa mga military forces sa lahat ng mga bansa, kabilang na ang United Kingdom. Ngunit kung susubukan ng London na magkaroon ng isang military presence sa Indo-Pacific, ayon sa Global Times, gagambalain lamang umano nito ang kapayapaan sa rehiyon.